Pulso!
Okay, may mga hindi naman po cabinet secretaries pero naghain po ng kani-kanilang mga resignation. Una hong sinabi ni Secretary Gadon na siya po hindi magre-resign. Pero for clarification lang may report kasi tayo na siya po ay maghahain na rin ng kanyang courtesy resignation kahit na siya po ay presidential advisor lamang. Ginoong Larry Gadon, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Radyo Man Lourdes ito. Magandang hapon po.
Magandang hapon, Lourdes. Totoo yan na kasi ang unang in-announce, cabinet secretaries. And ang understanding natin ng cabinet secretaries, yung mga department secretaries kasi sila yung nag-i-implement ng programa ng gobyerno. Eh ako naman, ay although secretary ang aking title, ay ako ay presidential advisor. So akala ko hindi covered yon. Hindi ako nagmamatigas ano. In fact, as of this time, yung aking resignation letter, tinatakbo na doon sa Malacanang.
Okay, linawin ko lang sir, no? Ano bang pinagkaiba kapag ikay presidential advisor at CABSEC?
Yung CABSEC ay yun yung mga may line secretary. Sila yung kagaya ng Department of Public Works, Department of Health, Department of Social Worker, ganyan, Department of DSWD, Department of Justice, ganyan.
Okay.
May mga line agency sila. Kaya nga sila kino-confirm din ng legislature kasi hinahawakan nila yung budget ng tao, ng taong bayan eh, di ba?
Oo. Okay.
O, kami naman, yung mga secretaries ng presidential advisors, kami yung nag-advise kay presidente. Kami yung gumagawa ng mga plano na dapat na pwede ipatupad. Na, pero lahat naman yan ay nasa desisyon din ng presidente.
Okay.
O, kami lang yung nagpi-feed nung mga magagandang
Programa. Oo.
mga programa. Ganon, oo.
Oo. Sir, paano niyo nalaman na kasama kayo?
Eh nung nag-announce na ano, kasi meron daw nagtanong sa press con na si Secretary Gadon po ba, eh, sabi niya kasi hindi raw siya kasama.
Oo.
Tsaka lang nila sinabi ni Usec Claire Castro, tsaka lang niya sinabi na yung presidential advisor kasama.
Oo.
Kasi yung unang announcement is cabinet secretaries. Oo. Wala namang problema dun eh.
So, yung inyo... Oo. So, hindi kayo
Kasi kahit wala naman yung ano, kahit wala naman yung resignation, yan ay automatic yan. Lahat naman kami, we all serve under the pleasure of the president with his trust and confidence. Anytime naman, kahit sino sa amin, pwedeng tanggalin.
Sabi niyo kanina, hindi kayo nagmamatigas and yung inyong resignation ay papunta na ngayon sa Malacanang.
Oo, siguro in a few minutes, nandun na yun.
Okay. Sir, sa tingin...
Sino ba nagsabi nagmamatigas?
Hindi sir, may nauna po kasi na parang sinabi niyo po na hindi kayo magbibitiw.
It doesn't mean na ito po ay nagmamatigas.
Ay, hindi kasi tinanong kung kasama. Sabi ko, ay, tingin ko hindi kasama kasi wala namang hindi naman sinabi na presidential advisors. Ang sinabi, cabinet secretaries. And the understanding sa cabinet secretary, sila yung mga line agencies. Actually, sila kasi yung controversial eh.
Yes, oo. Sir, sa tingin niyo ito po ay tamang desisyon ni Pangulong Marcos?
Ay, pinakatama yan. Nako, tuwang-tuwa nga ako nung malaman ko yan eh. Tuwang-tuwa ako sapagkat marami talaga naman dyan na hindi naman talaga maganda ang performance. Ngayon, eh, ito ang tamang pagkakataon para magawa ni Presidente yung mga changes na dapat niyang gawin dyan sa cabinet niya. Dahil talaga namang dapat napalitan yung iba.
Okay, ba't hindi na lang po diniretso ni Pangulong Marcos yung talagang tingin niya eh pampabigat sa kanyang barko?
Alam mo si Presidente Bongbong Marcos, eh, ayaw naman niya ng manghiya ng tao. Yan ay isang pamamaraan upang bigyan naman ng graceful exit yung mga dapat na gusto niyang palitan.
Naniniwala ho ba kayo na ito po ay magpapaganda sa image ng Marcos administration? Kasi sinasabi ho na nakaapekto po ang serbisyo ng ilan sa kanyang mga tauhan sa desisyon po ng taong bayan itong nagdaang eleksyon.
Hindi naman. Tingin ko wala namang kinalaman yung Sa tingin ko naman eh, oo, wala namang kinalaman yun.
Eleksyon.
Talagang this is just because of the performance. Kasi kahit ako eh, kahit kami pagka magkakausap, eh, nami-measure din naman namin yung kung ano yung expectations na hindi na ano eh, na-meet eh.
Sir, kayo ba'y umaasa na mariretain kayo?
Ayoko naman pangunahan ng presidente. No?
Eh, pero malapit naman po talaga kayo kay Pangulong Marcos, di ba?
Oo. Pero hindi naman siguro dahil sa malapit yun kasi talaga naman meron naman tayong ginagawa eh. At saka talaga may mga makikita mo naman ang resulta na ano, hindi na lang ako magyayabang.
Opo, opo.
Eh pero meron kasi ako mga proyekto doon na although I am not an implementer, I do my best to implement some projects na hindi ako gumagamit ng pondo ng gobyerno, nakikipagtulungan ako sa mga private sector, and all of these are solutions to solve our poverty problems. And alam naman ni Presidente yon. And in fact, ang iba dyan ay naka-implement na, in place na, kaya lang hindi masyadong maingay. At ang pinagmamalaki ko lang dyan ay wala akong ginagamit na pondo ng gobyerno. Alam mo ba na wala akong budget kahit piso? <laughs>
O, eh, paano po yung mga tauhan nyo, sir?
Ay, under the office of the President ang mga tauhan ko eh.
Oo. So, paano yun, sir, kung kayo po ay nag-resign, nag-courtesy resignation, paano sila?
Depende yun kasi pwede naman sila ilipat o ano. Kasi under the office of the President sila eh.
Okay. Sir, diretso po to ah. Kayo po ba ay pwede ring magbulong like, sir, I think mabuting pwedeng kunin sa CABSEC itong si ganito, ganon, ganito, ganon?
Well, I can recommend, pero
It depends, no? Sa Pangulo.
It depends kasi marami naman kasing ano eh, maraming mga positions na nagre-recommend din ako eh. And iba naman nakukuha naman.
Attorney Larry Gadon, maraming salamat, sir. Mabuhay po kayo. Good afternoon.
Okay, maraming maraming salamat at mabuhay ang mga nakikinig sa DZXL. Maraming maraming salamat.
DZ.